Talagang bundok.
Hindi na yan napapakain ng <clears throat> feeds. Kasi wala rin pambili. Balo. Madaming anak.
Ilan po lang po yung anak? 2, 4, anim.
Oo, yun lang ang anak. Bono, may malaki na kuya. Babae yata. Ayun, maganda din. Yan ay maganda din ang lahi. Kaya nga lang, itong kanyang piggery ay hindi na naayos. Ay, maganda yung piggery ng kapatid at doon sa baba.
Ay, doon po may mga biik din po sila.
Ay, wala. Inaalagaan nila, hindi binibenta.
Ah, tapos po ibebenta nila pag malalaki na gano'n.
Pati na yun. Gawa ng anak ni dalawa nasa abroad.
Pag hindi naman
Ikaw naman ang pipili sa ganay.
Oh, may putuhan. Ay, para po kumbaga puto po siyahan
Ganyan din yung akin ngayon. Naalaga. Ay, pag nakita mo nga yung kalaki, ay matutuwa ka.
Di pag hindi.
Ay, ilang buwan na po yung iyong iyon?
2 buwan laang. Magtatatlo. Ay, bakit pati ako nabili? Mabait naman pala itong inahin. Ito daw ay magandang tara, magandang lahi. Kaya lang napapabayaan niya.
Pabayaan niya.
Abay, pero ito pong isa ay talaga ito hindi napapabaya. Ito, duron laki.
Ay, buntis.
O ay halimbawa dito kukuha, ay tama-tama niya rin ah.
Hindi ka tilat magmamadalihan eh pong kailangan tapusin mo na ngayong araw na ito. Ayun po pala, 20 ano pa lang naman po ngayon, 7 po baga eh. Oo. Ay di mo, mayroon ka pati. Oo, may 13 days ka pa.
Magkano kuya salit?
3.5.
3.5 daw tilat. Nakabartolina pala eh. Ay, bakit naman kayo
Ay, ba't po ito iba ang kulay ng ano ay?
Yan ay may lahing Duroc.
Ah, may lahi po yan, Duroc.
Oo, yung talagang malalaki.
Yung isa ilan sila.
Ay, pero siya po may anak ay wala pong kulay na yan.
Wala. Wala yata.
Mayroon
Ay, bihira.
Ay, pero hindi po lagi sa pag...
Parang yung aming baboy, talagang may lahing may paltak.
Oo, may napaltak.
May paltak.
Ay, kahit po siya puti, talaga
Pag nag-anak, ay may paltak.
nalabas na paltak.
Yun ay sa AI.
Yung daw ay sa ama.
Kinukuha yung pag-AI.
Ah, yung mga kinukuhaan din po. Ah, ay kahit po pala ikaw ay ang baboy mo halimbawa puti, ay kung ang makukuhaan naman po may lahi ding nagkakapaltak.
May paltakan. Pag minsan na sabi ko dun sa mag-AI, kung maaari, huwag magmi-mix.
Ay, ilan po <clears throat> ang babae na yan?
Yan ay apat.
Aba, ay di parang
Isang linggo. Siguro ito.
Ano?
Kasi ilalabas hindi namin. Ididilim na.
Oh, bay ana. Oh. Oh, ay laki. <laughs> Buyag-buyag.
Dampot mo doon. Dala na doon. Dala na doon sa piggery.
Ay, ay. Sarado doon, bubuksan ko.
Halika, huwag kang malikot.
Oops, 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 oops. Ikaw, Tilat, kunin mo na. Magdala ka ng isa. Kaya mo lang. Bihira lang mag-amoy baboy. Wow!
Parang hindi ko mababoy kung humawak.
Oops.
Oh, lalaki kayo ng magkakalabaw.
Oh, dati malusog na malusog.
Lalaki kayo ng malaki.
Laking malaki.
Kalabaw. Yan ang bahay, ha? Yan. Bahay na ninyo yan.
Oh, bago na ninyo yung bahay. Yan, nakakatuwa. Ha? Ha? Wait, wait, wait. So, yan po at sila magbabayaran na ni Tilat.
Ito na po yan.
Yung bayad. Tama po, han eh. 14 po, han eh. 3-5 ay.
Okay na po. Salamat po sa inyo. <laughs>
Doon sa isang bangkerohan ay naanuhan na, ano ba sila? Gutom, oh, kaya kain kayo, kain. Sige, oo, gutom.
Gutom na, kay kanina pa.
Kain kayo. Eh, mag-aagawan yan. Tumakaw kayo ng matakaw, ha? Uy, gutom na.
Gutom na, hindi, lagyan mo.
Kaya wala sa ini nila. Nag-aagawan.
Gutom na, kay kanina pa lang ang ini.
Hoy, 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 mamaya kayo uminom. Anong ginawa? Kaya sana ito uminom ng may gamot.
Kung paano po ba ganyan?
Para hindi taihi.
Para hindi ba tayo?
Una.